We must be ready. Our armed forces must be capable of securing and defending the archipelago from emerging threats.
Dapat maging handa ang hukbong sandatahang lakas ng Pilipinas sa pagresponde at maidepensa ang bansa sa anumang banta sa seguridad. Ito ang bilin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa harap ng mga bagong promoted na generals at flag officers ng A F P. Kabilang sa mga nanumpa si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner. Ayon kay Pangulong Marcos, bagamat may maganda ng development sa internal security situation, marami pa rin anyang dapat gawin. Hinimok ng Pangulo ang military officials na tiyakin ang interoperability sa buong A F P units.
I urge you to further enhance joint planning and operations to ensure interoperability across all A F P units and platforms.
Ayon sa Commander-in-Chief, dapat na nakabantay na palagi na mabuti ang A F P sa isyong panseguridad, hindi lamang sa bansa kundi maging sa buong rehiyon.
You must not only anticipate, but you must also be ready to adapt and respond to emerging national security and defense realities that exist in our country and in our region.
Sa kabila naman nito, tiniyak ni P B B M na patuloy na isusulong ang proteksyon at kapakanan ng A F P at maging sa kani-kanilang pamilya.